Morning, Doc.
Morning. Morning. Alas 8 po tayo mag-umpisa, no? Kaya lang, umpisa natin yung <laughs> pagsusort, no? Titingnan ko lang yung mga kaso nyo, ano? Kasi sa picture ko lang nakikita at saka sa kwento, eh, no? Eh, ngayon, titingnan ko. Titingnan natin kung alin ang mga hospital, alin ang mga ano. Meron po kasi mga naka-schedule ngayon, no? Dati-dati, talagang tanggap na kami ng tanggap, pero medyo mahirap po eh. Kasi may procedure tayong ginagawa, ano? Go-opera tayo, no? Hindi yung tututok lang yung stethoscope, no? Sisilipin yung bibig. Pero ito po, may procedure eh. Kaya yung isang procedure, kuminsan, merong 1 minute lang. Lalo na yung mga skin tag eh, ka, meron namang matagal. Ano po, lalo na yung mga matataba.
Dahan-dahan lang.
<laughs> Joke lang po. <laughs> Joke lang.
It's okay natin yun.
Opo, eh kasi masyado seryoso titig niyo sa akin eh. Opo.
Dok, paano pag hindi nakalista, pero may schedule?
Yun nga po ang problema natin. Doon po ako na-stress eh. No? Yung bang lalo na hindi nakalista, tapos malayo, pupunta rito, eh tapos eh, hindi pwede, hindi ko gawin. Kuminsan, di ba, na-stress ako.
Hindi, I think, Doc, is, ano, nagbigay ka ng schedule pero wala.
Nagbigay ako ng schedule. Pagka nagbigay ako ng schedule, eh, may date.
Ha?
Pero pag sinabi kong K lang, tsaka thumbs up, eh, ibig sabihin na-recognize ko lang kayo, <laughs> pero wala pang schedule.
Meron po, Dok.
Oh, meron pala.
May chat ka sa akin, wala naman ako sa listahan.
Oh, ano pangalan niyo?
Si Engineer Gina Carbonell.
Eh, ikaw naman pala engineer eh.
Alam nga po, kaya Oo,
Tumabake.
Ako din, Dok, meron.
pasyente niya siya.
Anak naman daw po niya ngayon.
Ah, hindi, oh, si engineer pala ito eh.
Yung anak ko naman ang
Oo, tinanggalan yung malaking skin tag sa binti.
Eh, may honorary member ka na yata dito.
Pero may sagot siya. Sama ka.
Pasensya na ha. Ako eh, sa dami na nakikita kong pasyente, eh, minsan eh, nagkakadagan-dagan na, hindi ko matandaan masyado.
Ako din, Dok, naka-schedule.
Oh, kita ninyo.
Pero wala sa listahan.
Ako, kita niya. Yan, dyan ako nape-pressure. <laughs> Wala sa listahan. Okay, tatawagin ko muna ha. O, kayong dalawa, pasok na po ha.
Si Nueva Vizcaya po, kayo rin ang nag-schedule.
Ako rin po.
Dok, wala po ako sa listahan, pero
Bunso, alam mo na si Doc ang
resulta.
So,
<laughs> Kasalanan ni Doc. <laughs>
sino yung taga Nueva Vizcaya? Solano?
Oo.
Bumiyahe yan.
Taga Solano ka? Galing ako doon ah.
Mula alas 5 ng hapon.
Nag-ano ako doon, nag-pre-clinic ako noong araw, nag-opera ako dyan sa Nueva Vizcaya. Tinatawid namin Cagayan River. Doon sa bundok. May Cagayan River doon. Tawid kami ng river. May dala kami weapon. Tinatawid namin river. Merong river doon na tinatawid namin pero by weapon. Punta kami ng bundok. Nag-opera ako doon eh. Intern pala ako, nag-opera na ako. <laughs> Lakas ng loob natin doon. Tapos, nagpapaanak kami doon. Kasama ko sa lamesa, mga baril. Maraming ganun po katagal ng aking pag-opera. Anong taon yun? 1978 yan. Wala ka pa, no? Hindi pa po tayo umpisa, ha?
De Guzman?
Alas 8 ako mag-umpisa. Hindi pa engineer na, alam mo yan, engineer. Alas 8. Pero pag maaga ako, eh, nag-ano na tayo. Ako na,
Sisindihan ko lang po ng konti yung ilaw. Kumain ninyo ano yan.
oo nga. Francis, oo, katulad niya, wala. O, di may kapalit ka na. <clears throat> Santos Pio. Mga taga rito pala. Pungo.
Wala, yung mga taga-Kalumpitang wala.
Restituto. Ah, ano po sa inyo?
Huwag natin.
Ano po sa inyo?
Ako na nga tatayo.
Sige.
O, ayan.
Ito po, paano po yun eh, hindi ko masyado ko kay tinubuo po ng pigsa.
Ano po ba? Ano po sa inyo? Ano po? Kinuha ang pisa.
Eh, medyo pagaling na rin.
O, sige po. Okay po. Sige po. Sige po. Okay na po. Okay na po.
Upo na po kayo, sige po.
Ay. Opo, sige po.
Take up duty. Ayun.
Oo. Taga Malolos kayo. Andito ba? Opo, sir.
Tatanggalin po yung
Ah, tatanggalin. O, sige po.
sa yung tagiliran po.
Ano po ang
Pinapapin.
Huwag mo. Ano pangalan niyo? Masyo. Taga saan po kayo?
Sa nakatira po sa Lucena, kaya po may anak po ko dito sa Sokol.
Lucena kayo, Lucena. Lucena Sokol. Removal of stitches tapos lipoma sa ear. Ah, removal. Sige. Zamora Ortega.
Removal ka din, madam.
No.
Hindi na sa si tatay.
Josie Zamora Ortega. Jancel. Wala. Wala nagkakalupin. Ite Gino Lino.
Alin bang? Ay, Doc, Doc, ito na.
Wala pa palagay ko. Di pa.
Hindi, ano po, sabi niyo bumalik na lang po ako after 6 months. Ito po.
6 months na.
Opo, na.
Balik ka uli after 6 months.
Lagpas-lagpas na. <laughs> Lumagpas na nga, Dok. Sa'yo.
Sige. Opo. Announcement po, pagka meron kayong mga manganganak, kasi kung iyon eh nasa labas at maliit naman, pero lalaki din niya.
Kuya po, Dok.
Jerome, opo, may kape tayo, ano?
Sige po, thank you.
Pasensya na po kayo kung hindi ko kayo nasasagot, ha? Napakadami po tumatawag sa akin. Pagka tinitingnan ko eh, naabot ako ng 3 oras pagtingin lang. Hindi ko pa nakakita lahat. Malumaw. Araw. Sige po. Lumos. Yes, sir. Lumos. Wala pa. Mga pinakalumpit. Nyugan, wala pa. Siyempre, nakalumpit. Ano po sa inyo? Uy, namamaga. Uy, naku po. Sige po. Sa paa po ba?
Ito po sige.
Wala.
Ito po yung result ko.
Dali po.
Walk-in po ba kayo, sir?
Ah, oo.
Walk-in po ba kayo?
Dito po yung hindi po ako nalista, Doktor. Tapos meron pang maliit dito.
May panggastos.
Nasa loob. Oo, dugo. Wala, hindi naman namumula. Konti lang. Dugo lang.
Kasi social
Kaya tayo nagkita-kita dahil di.
Ay, ang dami niyo pa po. Dumami na.
Parami na parami.
Walk-in.
Parang magamit
Pagpalista na lang kayo. Ay, naku po. Pumunta kayo. Pero ano lang po ah, pinaupo ko lang si Doc po magde-decide kung Tarlac.
Ilang taon na yung ganyan? Ilang years na ganyan?
Mag-iisang taon na.
Isang taon?
Mag-iisang taon na.
May mga resulta ka ng ano?
Meron na din.
Para nasa ano?
Rosario. Di.
Oh, iten. Oh, ere si.
Nakita ka na ba yun dati?
Hindi pa po.
Hindi pa po, ngayon pa lang.
Ngayon pa lang po.
Tarlac, taga Tarlac po.
Eh, nakatayo lang doon, pinapasok.
Pinapasok lang po at nahirapang ano tayo sa labas.
Walk-in po.
Opo, alas 8 tayo mag-umpisa ha. Kuya Vice. Eh, delikado yan.
Ikaw daw ang delikado.
Delikado ka ngayon. Delikado ako ngayon.
Sigurado.
Na pangalan.
Ito po yung mga nakaraang, nakailang balik ka kuya.
Pangatlo na po.
Pangatlo?
Pero actually, mag-umpisa ho tayo alas 8, no? Kaya ito, Kung lang ito, warm up. Kaya lang, private hospital ako. May bayad yun. May PhilHealth ka ba?
Wala po eh.
Yun ang masakit eh. Wala kayong PhilHealth. Thank you po. Yun ang masakit. Wala kayong PhilHealth. Sana PhilHealth kayo. Eh, yung anesthesiologist hindi libre. Yung doktor na ibang titingin sa kanya, hindi libre. Tapos sa hospital, hindi libre. Kaya lang, papayagan natin mura. Kaya naunawa ko, kaya nga ito, meron tayong ganitong ginagawa eh. Kaya yung mga nandito, talaga hindi naman nasisingil. Pero pagka napunta sa hospital po, eh, may bayad siyempre ng konti. Baka hindi pwedeng operahan dito yan.
Ay, ito lang po, Dok. Yung ano lang. Ito lang po.
Nako, delikado yan. Ano pangalan po?
Magbuhay tsaka tuloy. Lalabas na po ako kasi tsaka kapatid. Sige, sige.